Hi! Happy New Year sa inyo lahat. twenty twenty-five na. At ngayong araw, nandito ako sa lugar na wala lang, may tubig kasi parang gusto kong pumunta sa lugar at mag-swimming, mag-chillax. Wait lang. Parang, parang kilala ko tong taong to ah. Wait lang. Par, par, par. Par. Ano ba? Ay!
Oh.
Par! Ba't, ba't nandito ka?
Ba't ikaw nandito ka rin?
Hindi, ang tatanong ko, ba't, anong ginagawa mo dito?
Eh, galing nga ako sa ano, sa Bamban. Eh, pumunta nga ako dito sa Lubigan para bisitahin ko yung mga alaga ko.
Ma'am, alaga, ano yung mga alaga mo dito? Ba't, teka, ba't parang may hawak ka pang gin? Para saan yan?
Sa mga alaga ko nga, yung mga bulig at ito.
Putang ina! Bulig at ito!
Siyempre!
Gin yung dala mo!
Oo, mga branded kasi yung mga ito.
<laughs> Hayop na yan.
Ayun oh.
Oh, sige, sige. Ah, ano bang klase yung mga, ano bang klase yung mga itong meron ka at mga bulig? Sige nga.
Pero gusto mo ba makita?
Bah, syempre pre. Gustong gusto kong makita yan. Lalo na nagtataka ako. Ba't may gin dyan?
Siyempre, yung mga alaga ko dito, sawa na sa mga pagkain dito. Kaya dinala ko para mati- makatikim sila ng mga branded. Siyempre, matatagal na dito. Maganda yung dinadalawan mo yung mga alaga mo.
Ala. O sige, para maniwala ako, ba't parang puputok ata yung utak ko sa kakaisip na...
Gusto mo talaga makita?
Ah?
Gusto mo talaga makita?
Sige pre, sige, sige.
O, buksan ko muna.
O sige, sige. Ano bang... Oh.
Ah,
Ba? Talagang dalawa pa?
Dalawa talaga. Kulang yun.
Ayop talaga.
Branded talaga, marami yun. Lalo pag ano, nagigigil sila pa.
Putang ina. Ilang buwan na ba yung mga ano mo, ang alaga mo?
Ano, seven.
Seven, seven months?
Malalaki na yung mga yon. Seven man.
Seven months. So, ibig sabihin malaki na.
Katayin na sila. Oo, katayin na.
Katay na.
Oo.
<laughs> So, kaya, kaya kailangan pala dalawa, no?
Dalawa.
O, sige, sige, sige.
Diyan, oh.
Pakita mo nga sa akin. Pakita mo nga.
Pakita ko. Bo, oh, tingnan mo ah.
O, sige, sige. Sige, pakita mo, pakita mo. Ah, boss. O, nasan? Ay, putang ina! Ay, oo! <laughs> Apakalaki nga! <laughs> Tatlo pa talaga! <laughs>